Ibang klaseng D'Lo nga ang nakita ng team ng Brooklyn Nets sa first game. Takeover mode agad, sinamahan pa ng kanyang bangta trash talk sa kalaban. Hindi nga nag-disappoint sa kanyang ang debut. Ito namang si Scottie Barnes, what a play. Accidental highlight ang kanyang ginawa. First game ni D'Angelo Russell sa kanyang bago na lumang team na rin. Nets debut ni D'Lo, off the bench nga siya sa kanyang first game. We'll start na agad tayo in the first quarter. Itong si Cam Johnson, pinangunahan ng kanyang team sa magandang start. Two three-pointers na agad, pero ang Raptors ay team effort ang kanilang ibinawi dito para maging dikit lang ang laban. At grabe nga ang nangyari dito mga idol, lob pass ni Scottie Barnes from the three-pointer. Pumasok nga yan, parang first time lang yata ito mangyari this season, nangangas nga. At nagpatuloy ang ating back and forth game sa first quarter, and at the four minute mark, pinasok na itong si D'Angelo Russell for his first minutes. Kaso nagka-turnover nga agad, bad pass, nangangapa pa, kaya nagsorry agad siya. Pero hindi rin nagtagal at bumawi agad itong si D'Angelo Russell ng kanyang pull-up three-pointer dito, tapos umistil pa and then tough layup over the defender. At matapos nga ng kanyang high I Q play dito, by tinrash talk pa. Ito nga si Davion Mitchell, nakakuha ng technical foul ang kanyang kalaban. At para nga tapusin ang first quarter, what a pass from D'Lo dito. At sa first four minutes niya nga as a Brooklyn Net, seven points, two assists, dalawang steal ang kanyang ginawa at hindi nga siya nagmintes. Second quarter natin, D'Lo continues to take over para nga sa Brooklyn at kinokontrol niya nga ang laban with his scoring. Umabot na siya sa fourteen points. Pero ang Toronto once again ay buong kupunan ng atake nila at ang kanilang pangbawi dito nga kay D'Lo. And at the seven minute mark ay nilabas na nga itong si D'Angelo Russell para ipahinga. At dyan na nga rin tinake advantage pa ng Toronto Raptors itong labang ito at binawi na nila ang kalamangan mula nga dito sa Brooklyn Nets kaya't napa-timeout agad sila. At sa last minutes nga ng ating second quarter, binalik din agad itong si D'Lo sa court. Patuloy niyang tinulungan ang kanyang team pagdating nga sa playmaking at scoring. Grabe ang kanyang move dito. Pero at the end, ang Toronto Raptors nang may hawak ng kalamangan na sixty-five to sixty-four. At sa ating third quarter, patuloy ngang inalagaan ng home team dito ang kanilang lamang sa first five minutes ng laban. Hindi nila hinahayaang makadikit ang mga dayo at si Scottie Barnes ang nanguna sa kanila. Si D'Angelo Russell dito mga idol showing his leadership, tinuturuan itong mga batang player ng Brooklyn habang siya'y nasa bench. At pinaabot na rin mga idol nitong ang Toronto Raptors ang kanilang kalamangan to ten points. And then pagbalik nga neto ni D'Lo sa court, abay umiscore agad. Tapos defensive play on the other end and assist. Abay grabe nga talaga si D'Lo. At napakaganda rin ang kanyang assist dito kay Cam Johnson. At pati nga mga game announcer ay humanga sa kanya. Pagpasok niya daw sa court ay talagang nag-iba ang laro ng Brooklyn Nets. Bigla na nga lang din naging two-point game ang laban natin. And at the end of the third quarter, successfully nakadikit ang Brooklyn Nets dito. ninety-four to ninety-one ang score after three quarters.
At sa ating fourth quarter, big run ang ginawa ng Raptors pang umpisa. Dito nga sa ating last quarter, napatay mo tuloy ang Brooklyn dyan. Itong si D'Lo patuloy na tumutulong, kaso nga mga idol, ang Raptors dito abay on fire na ang kanilang offense, hindi na sila mapigilan. Lumobo na muli sa double digits ang kanilang advantage. At nagtuloy-tuloy na nga ang paglayo pa nitong ang home team dito nga sa mga dayo at hindi na rin kinaya ng team ng Brooklyn Nets ang kalamangan sa kanila. Talo sila this game.